Uh, ayan po, uh, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, bali, ah, linggo po ng pagkabuhay ngayon. Uh, bali, ito po ay two thirty na madaling araw. Ayan po, tinutok ko po sa sa langit. Ayan, kami po ay mag, ano, mag babasbas ng mga gamit ngayong linggo ng pagkabuhay. At saka ano, unang sikat ng araw. Ayan, pasisikatan po namin ang aming mga gamit para po ano, uh, madagdagan ng enerhiya mga gamit. Ayan, uh, bali naghanda na po kami dito ng sampung kandila. Ayan, para po mapatungkulan at mabasbasan ang mga gamit kung saan gagamitin at kung para sa kaligtasan o pampaswerte man. Ayan, ah, maraming maraming salamat nga po pala sa patuloy na sumusuporta sa ating uh, channel. Ayan, naway patuloy lang po yung pagsuporta ninyo. At uh, tayo po nga po pala ay mamamahagi ng mga gamit. Ayan. Uh, muli po, uh, Nine Misteryo T V po. Ayan, magbabasbas na po kami.
Ayan. Dito na ako. Pwede.